Hey, what's up everybody? Yes, this is Edhu Ghee and uh, ikwento ko sa inyo ang aking buhay dito sa America. Andito ako sa New York ngayon at ten years na ako dito at ipakita ko sa inyo ang uh, apartment. Oh, ayan, so ito yung uh, pinaka-kitchen natin dito. Uh, ito yung countertop na palitan to. Kasi nagustuhan yung klase ng countertop, so papalitan to. Uh, andyan yung kusina natin. Uh, ayan. So bago yung range doon. Papalitan yung countertop na to. Ito yung pinaka living room na nakita nyo yung flooring ay kinaskas kasi papalitan ng wood tiles. Ito yung uh, papalit dito na pang wood tiles. Ito, ito, ito. Madami nito. So papalitan yan. Malaki to. Napapansin nyo, malaki yung living room. Dito yung T V natin. At mayroon din tayong piano dito. <laughs> Malaki. Ito yung pinaka-dining dyan. Dining uh, room. At siyempre, mayroon din tayong ano dito. Sa likod, kung pag summer. Pwede dyan. May mga table doon. Okay, so may ang unang uh, bedroom natin ay nasa left side. Ito, ito yung pinaka main door. At C R to. Ito yung isang bedroom. Malaki din to. Ayun. So, tinanggal lahat yung mga floor. Ayan. So, ito yung, ayan, living room. Tapos sa left side, ito yung may dalawang room dito. Yung uh, master saka yung isang room. Laundry room to. C R. Ito yung maliit na bedroom to. Na isa, pwede yung gawin office. At ito yung pinaka-master's bedroom natin dito. So, napansin nyo mga, ng mga tiles, tinanggal lahat. Kasi mapalitan ng wood tiles. Malaki itong bedroom na to. Ito yung sabi kong pwedeng anuhan doon. At ito yung room na to para sa mga gamit, telecoms, andyan. C R ng masters. Inopen na. Ah, di ba? Galing. Ah. Ayun. Ah, di ba? Oh. Ganda, ang ganda, ang ganda, no? Tingnan niyo ako dito. Oh. Ayan. So, ito po yung papalitan ng ano, ng uh, tiles lang, na, ano, ng, ng flooring. Yun lang ang uh, gagawin dito. Papalitan lang ng flooring. Ayan. So, ito yung uh, laundry. Ayan. Pang laundry natin dito. Ayun. So, ayan. So, ten thousand two hundred dollars per month. Ganito kalaki. Ay, ano pala, mali pala.
Uh, stand corrected. Uh, twenty-five thousand per month pala yon, twenty-five thousand dollars per month. That means like one point four or one point five million pesos na yan per month. So saan ka pa, no? At siyempre nasa Lower Manhattan tayo. Kitang-kita nyo. Ayan, no? Sa Lower Manhattan tayo dito. Ayan, kalaki, oh. O, di ba? Pag naayos to, maganda to. Oh, ayan. Na, itong ganitong kalaking uh, apartment ay hindi sa akin. Dito ako nagtatrabaho. Ah, hindi ko kaya yung <laughs> ganito. So nagjo-joke lang ako sa inyo. Nabudol ko lang kayo, no? Ah, so, nagtatrabaho lang ako dito sa building na to. So, pumunta lang ako dito sa apartment na to para i-check ko yung mga contractor.
Ang galing mo.
Uh, nabudol kayo, no? Akala nyo sa akin, hindi ko kaya yan. Kasi isang <laughs> kahig, isang tuka lang ako dito sa Amerika. Hindi ko kaya yan. Wala akong perang ganyan kalaki. So, ganito. <laughs> So, mga nabudol dyan, mag-thumbs up kayo <laughs> lahat ng mga nabudol. Hindi ko kaya yung mga ganyan kalaking uh, uh, bayaran dito. So, napapansin nyo, malaki kasi to. Malaki. At kasalukuyan ay uh, ginagawa to. Uh, tinanggal nila lahat yung flooring kasi papalitan nila ng, ng, ano, na wood tiles. So, pasensya na sa mga budol. Wala po akong ganyan. Ulitin ko, wala po akong ganyan na laking kahalaga na pambayad isang buwan sa ganitong <laughs> apartment. Bye-bye!